Oh. Ay guys. Ando na naman siya. Dong? Ando na naman siya guys. Yeah. Biglang nawawala. Dong? Kinsa man jud ka, Dong? Guys, guys, ayan, ayan. Ayan, nandun. Dong? Kinsa man jud ka, Dong?
Sabay-sabay nating tuklasin at alamin ang kwento at ang misteryo ng mga kababalaghan.
Hello guys, ayan, magandang tanghali sa ating po dyan. So ayan guys, no, tanghali tayo bumalik dito. Sa nakita nyo sa vlog ko mga kabady. So mayroon tayo nakita dito na bata mga kabady, no? So ayan, misteryoso talaga yun kasi biglang nawawala. So ayan guys, ayan, pag nahawakan natin yun, so sisiguraduhin talaga natin na hindi talaga makakatakas yun mga kabady. At ating titingnan, saka sasabihin natin sa kanya talaga kung sino siya, kung taga saan talaga siya, or kung hindi naliligaw talaga ba siya dito. Ayan, so ayan guys, no, ating titingnan guys. So ayan guys, tanghali to mga kabady. So ayan, no, dahil po sa masamang panahon mga kabady. So ayan, huwag natin patagalin to. Tara, let's go. So ayan mga kabady, nagsisimula na tayo. So dito guys, no, so, dito yung daanan mga kabady, no. Ayan, dito na tayo nag-uumpisa mga kabady para makita natin yung view dito. Tsaka titignan din natin yung area na to, kung bakit may bata dito. Wala namang naninirahan na dito. Wala na sila Kuya Gary. Sino kaya yun? Nakapagtataka yun guys. Dahil sobrang napakalamig ng katawan niya guys. Ayan. Nagtataka talaga ako doon sa kanya. Dito natin yung nakita guys, oh. Yung una natin pagpunta dito. So ang gagawin natin na ngayon mga kabady, kung makita natin yun, tsaka kung mahawakan natin, so huwag natin palampasin, no.
Guys, kung makita natin yun guys at mahawakan natin, no? Lagi natin hahawakan yan para hindi makalayo na. So sobrang napakasukal dito guys. Ayan, no? Sino na kaya nagmamayari dito? Yung mga saging, wala na mga saging mga kabady. So titingnan natin ano dito. Oh, hey guys, ano naman siya? Dong? Ito naman siya guys. Biglang nawawala. Dong? Kinsa man jud ka, Dong? Dong? Sirado man dito. Dong, nandiyan ka ba sa taas? Wala dito. Dito. Dong? Napakamisteryoso talaga ng bata na yun guys. Biglang nang mawawala. Ano? Bumalik ka natin dito guys. Dito natin nakita yun. Parang dito yung galing ah. Wow. Tumitindig yung balahibo ko dito. Bigla na lang nawala siya. Sa palagay ko guys, parang engkanto yun. Pero hindi natin alam. O kung hindi, nagpapahiwatig yun. Kasi lagi siya nagpapakita dito. Anong ugnayan nyo kay Manong Gary, Dong?
Ikaw ba yung anak ni Kuya Gary? Andito lang ako dong kung manghihingi ka ng tulong. Maasahan mo ako. Babalik kita kay Kuya Gary. Kung anak ka ba niya talaga. Hahanapin natin si Kuya Gary. Huwag kang mag-alala. Basta't magpakita ka lang. Saan kaya yun guys? Baka nandito yun mga kapatid. Oh, oh. Guys, guys, ayan, ayan. Ayan, nandun. Dong? Kinsa mo ka dong? Dito yun guys. Biglang nawawala. Eh, alam nga naman. Punta, punta, punta doon, no. Ala. Dito yun guys, oh. Nandun ako. Ayan guys, oh. Dito yun. Biglang nawawala dito. Dong, magpakilala ka dong. Kasi pangalan nimo. Ako day si Kuya Choi nimo. Tabangan ti ka. Manong naamang ka diri nga. Wala naman si Kuya Gary diri. Para matabangan ti ka dong. Kung taga-asa jud ka. Hahanapin natin guys. Kawawa yung bata na yun. Lagi siyang andito. Anong kinakain niya? Pero may mga pako naman din. Pero siya lang mag-isa. Wala namang kaldero doon. Sirado na yung bahay doon. O pagala-gala siya. Hindi natin matukoy guys kung ano talaga yun. Kayo na lang humusga mga kabady. Kung anong klaseng bata yun. Pati ako rin naguguluhan mga kabady. Nagpapakita. Pero madali ring mawawala. Anong kakayahan niya?
Hindi naman yun espiritu. Dahil tanghali pa, makikita natin. Kayo nang humusga mga kabady. Kasi sa isip ko parang engkanto yun. Tapos punit-punit na din yung damit niya. Parang batang grasa. Ano kaya kailangan niya dito? Kahit bigla siyang magpapakita dito. Pakiramdaman natin dito mga kabady. Yan. Mag-uorasyon ako mga kabady, no? Para mahanap natin, matukoy natin kung saan siya nagtatago. Isa din to na teknik natin mga kabady, no? No? Sa mahigit matagal natin hindi tayo nabablog. So hindi pa rin tayo, no, nawawala pagdating sa mga kaluluwa mga kabady, at saka mga masasama. Pakiramdaman natin. Ayun. Ayun guys. Hindi tayo magsasalita. Puntahan natin. Tingnan nyo guys, ah. Oh. Tumitingin. Tumitingin. Unti-untiin natin. Wala, lumalakad. Dong. Tabangan tika. Dong. Ayo gawa dong. Tabangan man tika dong kung tagasa ka dong. Kalito siya gawa na. Dong, ayo kahadlok dong. Butan ko nga tao dong. Tabangan tika. Nakita niyo yun guys. Tumitingin sa atin mga kabady. So nagpapahiwatig yun. Dong? Wala naman dito. Para makabalo dong kung taga-asa ka. Anong naamang ka permanente diri? Delikado diri dong.
Guys, hindi na natin makita yun mga kabady. Tabangan lang mantika dong. Oh, wala yun guys. Say gusto nimo dong, magdala kog pagkaon sa imo dong. Unsa may kaunon nimo diri dong? Wala. Guys. Ano kayang kailangan niya dito sa lupa na to? Ano? Wala namang tao dito. Guys, hindi yun normal na bata siguro mga kabady. Ayan guys, no? So, alis tayo mga kabady. Hindi na yun papakita mga kabady. So, yung sa atin lang dito mga kabady, no? Tulungan natin yung bata na yun. Bigla siya nawawala. Wow. Ano yun? So, ayan guys, no? Dito lang tayo mga kabady. Hanggang dito na lang po, no? So, ay maraming salamat sa inyong lahat po dyan.